Hi guys, Mami Park is here. So, kamusta kayo? Nagkasakit ako, nagka, isakit ako guys. <laughs> Nalagnat. <coughs> So, mag, mabilis lang to guys ha. Mag-update lang ako. So, <coughs> wait lang. Ayan, mabubura din ang lipstick natin kakaano. Not so sure, not one hundred percent, pero may possibility na magtataas si P M F T C the one of these weeks, no? Kinausap ko yung ahente ko, pero alam, hindi, wala pang baba ng memo sa kanila, pero may possibility. Kasi may possibility na biglang magtaas si P M F T C. So, kaya in-encourage na niya ako na kumuha na ng marami. Hindi ko masabi talaga ng ano, hindi ko masyadong makapa si P M F T C ngayon, pero alam ko talaga may, may posibilidad. Eh sabi ko, gusto ko sana kumuha ng marami, kaso hindi naman pa, hindi naman sila, <laughs> tsura ng buhok. Hindi naman sila double booking. Kasi usually, pagka ganitong season, magpapa-double booking yan mga around December na. Kasi marami silang mga days na off at mga vacation, kaya nag-o-offer yan ng double booking pag ganitong season. Hindi yan magpapa-double booking ng, ng ganitong November. December yan magpapa-double booking para January maniningil. So taon-taon ganon yung senaryo. Pagdating doon sa pagtataas, first time kasi na na-experience ko na naunang magtaas si, uh, si J T I or si fourteen M, ang aming ano dito, ang aming distributor ng Mighty Camel Winston. So kaya naman, uh, kung magkakaroon ngayong November, magkakaroon ang dalawang, dalawang booking sa isang buwan kasi every, every fourteen days, di ba? So pagandahin na yung ano, pagandahin na yung kuha. No, ibig sabihin kahit papaano dagdagan yung kuha nyo ng ano ng ng mga ano ng mga sigarilyo kasi yung allocation niya. Yun yung importante, yung allocation na makuha natin yung mataas na allocation. Okay, so kaya naman uh, just a piece of advice, no? But again, hindi ko masasabi na one hundred percent na magtataas soon, pero may possibility, no, na one of these weeks mag-a-announce ng pagtataas si P M F T C. Kasi tinanong ko si ahente, wala pa naman daw official na announcement. Pero pagka ganyan nga, usually, sumusunod na rin sila. Usually, nauna si P M F T C. Na, nagulat na lang kami, nagulat na lang tayo, di ba? Nauna si J T I. Nauna yung kalaban, no? So, yun.
Ayan. <laughs> Haggardness. Sobrang ano. So, yun lang, no? Paalala lang. So, again, inuulit ko disclaimer, hindi one hundred percent, pero may possibility one of these weeks magtataas si P M F P C. Okay? Napakainit, guys. So, tapos, meron akong babasahin comment sa inyo, yung comment na last time natin na vlog at saka etong isa. Unahin ko lang tong isa. Ayan. So, may nag-comment kasi si Maria, Maria J seven L three T. Sabi niya, nag-comment po siya doon sa vlog natin na sari-sari store business, pababaan muna ng presyo bago ang good customer service. At dito din ay nabanggit ko ang ilang mga ahente, no? So, nag-comment siya. Ang sabi niya sa comment, ha ha ha, gusto mo ikaw lang ang supplyan para walang kompetisyon. So, ito po yung mga reasons kung bakit mas mainam pa na wag na lang akong mag-share minsan ng mga ahente o tungkol sa ahente dahil sa mga katulad nito ng mga tao na kung kasari man to ay napakakitid ng utak at napakatanga. No, Maria, sasabihin ko sa'yo, naknakan mo ng tanga. Yung katangahan mo, sagad-sagad. O, pasensya na kayo ha. Sulitin ko na, total naman mainit din ang ulo ko ngayon, sulitin ko na rin. Naknakan mo ng tanga. Magko-comment ka lang, napakatanga mo pa. Alam mo kung bakit? No? Subukan mong maging ako ikaw. Subukan mong maging ako ikaw. Mag-e-effort ka ng mga, mag-e-effort ka ng sarili mong ahente, mag-e-effort ka ng sarili mong, uh, pagkuha ng mga supplier. Tapos, uh, gusto mo i-share mo sa mga kakompetensya mo dito? Kakompetensya mo. Sinong, sinong tangang negosyante ang gagawa nun? Sinong tangang negosyante? Ako, nag-share ako ng mga ahente sa inyo. Kung ang alam ko, ang mga ahente ko na nandito ay nagkumukuha na rin ang mga kapwa ko kasari. Dinadalhan sila. Pero kapag ka hindi, at ako lang ang dinadalhan, sinishare ko sa inyo, sa vlog. Okay? Nagigets po ba? Kung hindi ka tanga, Maria. Nag-share ako ng mga ahente doon sa mga ahenteng na bum- hindi lang ako ang kumukuha rito. Pero hindi ako nag-share ng ahente kapag kayo, ako exclusive ang nakakuha ng ahente at nag-effort na imbitahan yung ahente. So if you are telling me na gusto ko ako lang ang supplyan para walang competition, natural! Kung hindi ka ba naman tanga mag-isip, natural! Sino bang, sino bang negosyante ang gusto lahat kayo dadalhan ng ahente? Competition nga eh, di ba? So as much as possible, eh, hindi mo basta-basta ibibigay yung mga bagay na exclusive para sa negosyo mo. Now, if, if the ahente is not exclusive, it's totally fine, it's totally okay. Everyone can access. Kasi para sa lahat yung ahente. Na eh, nag-exist ka at mag-e-exist na yung ahente.
So, para wala kang karapatang mag-react, di ba? So, tulad nga nung minsan, nagpunta sa akin si Lemon Square na sinasabi nga na, na puntahan, napuntahan daw ako, sabi ng H O A, kasi daw, ayun tungkol daw doon sa, ano dito, yung dito sa pag babayad ng sticker ng kanilang sasakyan dahil nagdi-deliver sila dito, na it's like they want na sponsoran ko sila. Eh, eh sabi ko doon sa ahente ng Lemon Square, bakit kita i-sponsoran? Di ka naman exclusive sa akin. Ngayon, if magkakasundo na lahat kami magbibigay para sa'yo, okay lang. Pero kung ako lang, para ikaw, hindi ka naman exclusive para sa akin. Everybody ay binibigyan mo, dinadalhan mo. Oh. So, nagigets po ba? So, para sa tatang Maria pa naman ang pangalan mo, tatanga-tanga ka, di ka marunong makaintindi. No? So, pasensya na po kayo ha. Talagang uh, wala akong time ngayon sa, ano eh, uh, wala akong time magpasensya ngayon sa mga tanga. Magko-comment ka, naknakan mo ng katangahan. Negosyante ka ba? So, kung negosyante ka, napakatanga mo. Idiot, no? Saan ka nakakita ng negosyanteng ang gusto mo, lahat, gusto mo i-access ng lahat ng tao ang mga exclusive para sa ano mo, para sa negosyo mo. Ikaw ba'y tanga? Eh, nako. Sabi ko sa inyo, eh, huwag niyo akong pupunuin eh. Makakarinig talaga kayo ng di magandang salita. Eh, na, eh, saan ka nakakita ng, nung nakaraan pa to eh, inano ko lang, three days ago. Edited pa. Oh, buti pa dinagdagan ha, Maria. Papap ko dyan guys ha. Pakatanga. Hindi nag-iisip. Makakomment lang. Aroy. At kung ikaw, taga rito man, taga rito ka man sa Willow Bend, I'm so sorry, no? <laughs> I'm so sorry. Taknakan mo ng tanga, bobo. Saan ka nakakita ng ganun? Napakatanga mo talaga. Maintindihan ko pa kung nag-comment ka dyan na ano eh. Alam nyo, iba yung pambabash, iba yung katangahan ang comment. Magkaiba yon, yung tanga-tanga lang. Yung nambabash na nanadya yun, no? Eto, hindi, hindi pambabash to. Pang-ano to. Meron tong hidden ano, meron tong hidden agenda. So kung sino ka man at kung taga rito. Kaya nga sabi ko sa inyo guys eh, nag-iingat akong mag-vlog ng mga bagay na ano, kasi alam ko, hindi lang, hindi lang kayo ang nanonood sa akin. May mga nanonood sa akin na nasa paligid ko lang. So that is why, uh, mas nag-iingat ako. Kasi ganyan nga, no? Ganyan nga yung mga ugali. But I, I cannot say naman one hundred percent na itong si Maria ay taga rito lang sa paligid ko. But kahit saan ka man, napakatanga mo. Yan ang message ko sa inyo, sa iyo. Hindi mo ginagamit ang utak mo. Napakasimple lang naman nung ano, napakasimple, napakaliwanag naman ng vlog. Napaka, ano mo, napaka hina ng utak mo umintindi. Diyos ko po, Panginoon ko. Aroy!
Ako sa totoo lang, wini-welcome ko naman yung mga comment nyo, yung mga ano nyo, ilalagay nyo lang sa ayos, no? Wini-welcome ko naman, sinasagot ko nga eh. Mm, pinapaliwanag ko hanggat kaya ko na maipaliwanag ng maayos. Pero pagka ganito ang mga tira, yung mga simple lang pero ang tira eh, mati-, matira eh pailalim. Pagka may time ako at mahina pasensya ko sa tanga, papatu-, pinapatulan ko din paminsan-minsan. And hindi naman to legit na ano ko eh, na subscriber or viewer.
Noodles na lang sa cup. Noodles na lang. Chicken. Ay, beef.
Mag-shoutout na nga tayo. Shoutout to Juanito San Mateo. Good day, Mami. Paalala po yun kaya may nararamdaman kayo para maging alerto na po kayo. Huwag na kayo pahating gabi, mahirap ang buhay, mahal pa ang bilihin. Ingat po tayo. Yes. Totoo naman po, Sir Juanito.
Baka manghang naman, ah.
Art Lawrence Sibaluka, bakit Mami Park, twenty-four hours po ba tindahan nyo?
Hindi manghang.
Hindi naman po. May times lang po kasi na kapag marami po kaming deliveries, marami po kaming mga aayusin na mga gamit, ay na mga
Pag wala, sige, chicken na lang.
Wala na eh. No chicken to sa
paninda, nag-O O T po kami. Kasi may times po na sa araw, hindi pa dumadating ng maaga.
Wala.
Dadating po minsan hapon.
Beef, ano yung sa'yo, kuya?
Tapos, masusundan na busy kami.
Beef flat me?
So, pag busy kami, hindi agad mahaharap, di agad maisasabay.
Ay, beef?
So, kaya po nagagawa pa namin ng sunod, tuloy-tuloy, sunod-sunod, or mabilis, yung mga around nine o'clock na ng gabi, ten o'clock ng gabi, kasi nga, busy moment pa kami ng mga, ah, six o'clock ng gabi hanggang eight o'clock.
Ano pa sa'yo, Nay?
Ganun. So, anyways, <coughs> hindi naman po kami. May mga times lang po talaga na kailangan namin mag-O T kasi kailangan na ma-display, kailangan magkaroon kami ng space, ng daan, ganyan. Before. So, yun po, ano. And then, next naman po, Teresita, Mami Park, baka may nakatira dyan na the other. <laughs> The another. <laughs> Baka. Pero, <laughs> hindi ko siya pinapansin. Kasi hindi siya talaga nagparamdam sa akin ni isang beses na ako lang. Kasi, guys, natutulog pa ako dito. Natutulog pa ako dito minsan. Pero hindi ko siya talaga nararamdaman. Naramdaman ko lang siya talaga nung kasama ko si Maya at saka si, um, yung isa kong tindera. Hanggang ngayon nakalimutan ko pangalan. Kulot buhok nun eh, may nunal dito. Yun lang. Maliban doon, wala na. Hindi ko pa nararamdaman. So, kaya hindi ko, ewan ko ba.
Kumuha ko three hundred, ma'am.
Okay, anyways. Ano yan?
Kumuha ko three hundred. Four.
Sunshine Lakpin. Nag-start pa lang kwento mo, Mami Park, naka, natatakot na ako. Pero tatapusin ko while displaying may paninda. Hehe. Love lots, Mami Park. Madami sa H K, mas nakakatakot doon, lalo kapag ghost month. Ayan. So, mamaya, may kikwento pa akong isa sa inyo. <laughs> Bago tayo magtapos.
Ay,
May kukwento pa ako sa inyo mamaya. Okay, Teresita, happy Halloween, Mami Park. Ah! Nawa-, nawala na lang yung lipstick, kakaubo.
Hmm. Diba? Halatang haggardness. Okay. Anyways, Ma'am Teresita, thank you po. Ayan. Sana naging maganda rin ang inyong Halloween uh, season na mga sales, no? Napakaganda ng naging sales, no? Alam nyo po, sa totoo lang, almost, naka-almost one hundred K din ako for three days. For three days yata, oh, for three days na sales. Konting-konti na lang, one hundred K na. From thirty, thirty-one, one, and two. four days pala. Almost ano. Ay, hindi! one hundred plus. one hundred plus K. Kasi, ano eh, uh, dalawang, ter- dalawang araw na thirty plus, tapos dalawang araw na twenty plus.
twenty, one twenty-five?
Yan. Ganda.
twenty-two?
Ayan. Ricky Añuevo. Happy Halloween po, Mami Park. Ellen Pilar. Hi, Mami Park. Always watching. Love you. Ayan. So, doon na tayo sa aking kwento. So, another again, isasama natin to sa The Design is Very, Very Tanga. <laughs> Charot. The Design is Very nang nakakatakot. Oh, no? At saka nakakatakot, nak- nakakatakot na katangahan na shinout out natin kanina. Uh, guys, alam ko po medyo maiinis kayo sa akin, lalo na sa mga dati ko lang, ano, na bakit ako ganyan masyado magsalita. Alam nyo, minsan ko lang ilabas. Minsan ko lang ilabas ang inis ko, sa totoo lang. Hanggat kaya ko magpigil, di ako basta pumapatol. Hayaan nyo na ngayon para magkaroon ng ano, para magkaroon ng tanda, no? Para magkaroon ng ano, mag, yung mm, makapag-isip bago magsalita. Kasi parang di nga negosyante dating, di ba? Okay, anyways, pag-usapan natin ay ang, ito naman yung kwento ko naman na tungkol sa uh, nangyari naman sa akin sa bahay ng kapatid ko. So alam nyo guys, ang kauna-unahan kong experience ng pagsasari-sari store sa buhay ko, nasa akin ha. Kasi nagsari-sari store na din na kami dati, nung bata pa ako. Naglulu- ang main talagang ginagawa ng nanay ko, tsaka ng tatay ko, nagluluto sila ng ulam doon sa bahay namin. So ibig sabihin, buo pa family namin those times. Tapos, lalagyan lang ni mami ng konting mga paninda na mga pangsari-sari. Pero hindi naman nagtatagal yun kasi ginagamit din namin. So, ang talagang pinaka-experience ko talaga na magkaroon ng sari-sari store business is yung kauna-unahan kong sari-sari store na doon ko uh, ginawa sa bahay ng kapatid ko, no, sa nanay ni Princess. So, sa mga dati ko pang subscriber na nakakakilala, no. Ayan, guys, pasensya na kung maingay ah. Hindi ko kayang magkwento talaga ng napakainit kasi hinahapo ako ng ubo. Pinapawisan ako. Okay, so, kwento tayo guys. So, doon sa bahay ng ate ko, na doon ang kauna-unahan na nagsari-sari store ang Mami Park. So, doon, college pa lang ako, may nararamdaman na talaga ako doon. And then, uh, nung kami ng mga bata na natumira, so, eto yung kwento. When I was in, yung ate ko kasi may sariling bahay. Then, si ate, um, Nung nag-asawa siya, yung una niya, yung sa first husband niya, doon siya tumira sa bahay ng husband niya. So, inuuwi-uwian lang niya yung bahay nila. So, there are times na umuwi ako sa bahay ng ate ko kasi when I was in college, nagbabanda ako. So, kapag wala akong uuwian and also kapag kayong kailangan kong may ma-stayan, nagpapaalam ako kay ate na doon ako mag-i-stay sa bahay niya. So, uh, in return, kapag nandun ako, nililinis ko yung kanyang bahay. Naglilinis ako. Mahilig ako maglinis. Nililinis ko yung bahay niya, inaayos ko para, para pakonsuelo din sa kanya. So, I remember, ang mahilig sa akin magparamdam doon is anino. Anino na parang dumudungaw sa akin. So, one time, nagpo-floor wax ako doon sa may gawin ng kusina niya. Kasi yung kusina niya, guys, is madilim. Yung, yung kanyang kusina nakapwesto na kahit hindi siya magiging maliwanag, basta-basta, kung hindi ka mag-iilaw. Pero kung wala ka namang gagawin sa kusina, okay lang siya na medyo madilim. So, ako naman kasi mainit, ayoko nang, ayoko nang bubuksan na yung ilaw at tansyado ko naman, medyo nakikita ko naman na yung sahig, no? <coughs> So, ayun nga guys. Nagpo-floor wax ako sa may bandang kusina. Kasi yung kanya pong uh, bahay before ay ang sahig ay pula, no? So kapag hindi naalagaan, namumuti, napakapangit, napakasagwa. So kaya inaalagaan ko siya sa, sa pagpo-floor wax. So, sa madaling sabi, nagpo-floor wax ako. Yung layo ng kus ng pintuan mula doon sa mismong lababo niya, medyo medyo mga tatlong dipa. Mga tatlong tatlong dipa siguro, tatlong metro. Hindi naman, mga dalawa and kalahati. So medyo malayo. So, <coughs> yung pinto nun, pag binuksan mo, hindi rin naman nagbibigay ng sobrang liwanag sa patungo sa kusina. So, kapag bukas yun, yung liwanag nandun lang sa labas, yung liwanag niya na ano. So, parang uh, nalilingat akong ganyan kapag busy ako mag, mag, mag floor wax, nalilingat akong ganyan. Kasi parang may dumudungaw na gumaganon. May gumaganon. Tapos sabi ko, hmm, para siyang teenager na babae, na bata, na hindi naman sobrang haba ng buhok, pero alam mo yung buhok lumalaglag. Tapos gumaganon. Yun yung nararamdaman ko doon. Tapos, akala ko hindi na mauulit yon. Naulit-ulit. One time, naglilinis naman ako at saka nakastay ako sa may sala. Sa bintana naman niya. So, ang bintana ng ate ko, ng bahay ng ate ko, is yung isang nasa dulo is uh, may grills yun, bintana yun na sliding na babasagin, na nakaharap sa kalsada. At yung isa, ay nandito, pasok sa may gate. Kumbaga ba, may gate yan eh. May pasok sa loob. Nasa loob yung bintana ng premises. So, ibig sabihin, bago, walang, walang sisilip doon unless may mga kasama ka sa bahay. No? Pero kung mag-isa ka, tapos sisilip doon sa bintana na yon, eh, dapat papasok muna sila sa gate. Mararamdaman mo or kakatok sa'yo. No? So, thinking na ako lang yung mag-isa doon, so what, what, what will I expect, di ba? May gumaganon. Kasi yung bahay ng ate ko, sala, ay sala, pinto. Dito may bintana na nakaharap sa kalsada. Tapos itong pinto, may katabing bintana yan. Tapos lalakad ka pa ng konti sa gate. Yan. E de, para siyang nandun sa may pinto, between sa pinto at saka sa bintana. Tapos sumisilip siyang ganun. Dumudungaw siyang ganun. Napapalingon akong ganun. Pero wala naman. Tapos sabi ko, hala, <laughs> dalawang beses na nangyari ha. Parang iba na to. Na-annoyed ako talaga. Sobrang annoyed ako. Sabi ko, hala, ano ba yan? Tapos kinuwento ko yan kay ate. Sabi niya, meron nga dito, nagpaparamdam, pero hindi naman nananakit. Ganyan. Until such time na dumating doon sa panahon na si ate nag-abroad ulit. And then ako naman, naging single mother na. Nag-work ako sa nag-work ako sa Manila, two and a half years. And then when I come back, doon ako tumira sa bahay ng ate ko. Kasi si ate ko nga lagi nasa abroad. Nag-abroad naman. Nahiwalay na si ate nun sa asawa niya, tapos nag-abroad siya. Doon kami natira ng mga bata. Kasi sabi ng mami, kesa naman daw mangupahan ako, dito na lang sa bahay ng ate ko, nalilinis ko pa. Kasi nga daw, hire siya ng hire ng kamag-anak, ginagawa lang daw tambayan, tapos di naman nililinis, tapos ginagamit pa daw yung aircon doon, ganyan, ganyan, ganyan. So sa madali sabi, if ako yung mag-take care nung, magke-caretaker nung bahay, mas mapapaayos pa. And syempre, uh, hindi naman ako ibang tao. And then, syempre may mga anak pa ako, di ba? At yung sa hanap buhay ay pwede ako magsari-sari store. So, yon ang kauna-unahan na sari-sari store na nagkaroon ako. Yung doon sa kapatid ko, sa bahay ng kapatid ko. So, kaya naman, yun yung, uh, nung bago kami lumipat ng mga bata, kasi bago ko sila sunduin sa nag-aalaga, dahil kukunin ko na nga sila, ako na mag-aalaga sa kanila, nilinis ko muna. Nagparamdam ulit, nagparamdam ulit. And then, mula nun, sabi ko, kailangan siguro nito talaga yung mabulabog. So, bago ko pinatira, bago ko sinundo ang mga anak ko, sinigurado ko muna na malinis na yung bahay. And then, minake sure ko din na talagang para siyang bahay na livable. At dahil nga tindahan na siya, edi nabuhay at saka naging magulo na dahil may mga anak ako. Mga anak ko syempre, naglalaro yan sa, sa may garahe, nag-ano yan, ganyan. Tapos ako nagtitindahan.
So, lagi ako nagpapatugtog ng malakas na tugtog. Ang katwiran ko is para mas ma-welcome yung good vibes kaysa dun sa ano. So, awa naman ng Diyos, hindi siya nagparamdam sa akin nung nahando na kami. Kaya lang, ang problema, ang problema guys, madalas magkasakit ang mga anak ko. As in, yun talaga yung mga taon na hindi ko makuhang makaipon. Tuwing mag-iipon ako, mag-iisip ako, hindi ko talaga makuha. Kasi, nagkakasakit sila. As in talagang, sa isang taon, ewan ko kung bakit ganun sila magkasakit, no? Madalas silang magkasakit. Good thing na lang ako hindi. And then, uh, nung umalis na kami doon, lumipat na kami dito sa una kong naging apartment, bago yung, may inupahan pa kaming apartment pagkaalis namin sa ate ko. The reason is, ayun na, family matters, kaya kami umalis. Hindi nagkakasakit ang mga anak ko. Thinking pa na talagang halos walang-wala kami nun. As in talagang ospot. Halos di makabayad ng apartment. Ospot talaga, as in. So, kaya sabi ko, hala, grabe talaga, as in talagang magtataka ka naman. Hindi ko alam kung nagkataon lang or talagang sadya. Hindi, hindi ko masabi eh. Kasi nga, ayoko nga isipin na ano eh. Eh, hindi ko naman iisipin na hindi ko naalagaan ng mabuti ang mga anak ko. Kasi guys, nandun na ako, nakatutok ako. Araw-gabi kasama ako ng mga anak ko. Napakahigpit ko pagdating sa ano nila, sa kinakain, sa kanilang sinusuot, sa kanilang ginagawa. Kasi ano na nila ako, kasama na nila ako araw-gabi eh. Tapos, nagtitinda kaming mag-iina, kami-kami lang. So kaya, I'll make sure na handoon ako lahat sa lahat ng bagay na ano. Kaya magtataka ka, magkakasakit pa, nakatira na sa maayos na pamamahay. Tapos nung dito kami natira sa apartment namin, nasa sahig na nga lang kami natutulog. Wala kami kasing gamit. Pero hindi nagkakasakit mga anak ko. <laughs> Iniiwan ko pa yan dahil kailangan ko magtrabaho sa garment. Meron pa ako, nagtatrabaho, nagtatrabaho ako sa isang resto bar. Ako ang cashier na walking distance lang sa amin. Isa siyang resort, ganon. Pag may panggabi akong ano, ilalak ko lang sila. Sila lang yung naiiwan sa bahay. Imagine that. Pero okay naman sila. Until such time na lumipat kami ng panibagong apartment na yung bago kami na uwi dito sa ano na to, naging sakitin din, no? So, ang ang suspecha ko ay sa aircon. Sa aircon at saka dun sa lifestyle. Nung dito sa, bago kami nalipat dito sa ano na to, sa Dito, sa lugar na to. Di ba, sa dati naming tindahan ng maliit na nakikita nyo sa vlog. Pero paano natin ipaliliwanag? Nag-snowbeer na ako, guys. Pero paano natin ipaliliwanag yung, paano natin ipaliliwanag yung nandun na kami sa kapatid ko na nagkakasakit ang mga bata. Eh, hindi naman kami gumagamit ng aircon doon. Sa sala pa kami minsan natutulog. No? Madalas pa nga, sa sala kami natutulog kasi malinis sa sala, naglalatag kami ng ano, habang nanonood kami na nakahiga kami. So, iniisip ko kung papaano nangyari na dun sa kapatid ko, madalas magkasakit, tapos, andun pa yung mas focus ako sa kanila. So, sabi nung, may nagsasabi na ganun daw yon, yung kapag ka daw ang bahay ay hindi maganda ang vibes, madalas daw magkasakit ang nakatira. Or may mga nagkakasakit na kung may titira na iba. Parang ganon. But I don't much believe on this, on, on it. Kasi syempre, scientific evidence pa din ako, di ba? Mas aano pa rin ako sa, sa paliwanag ng scien-, sci-, scientific. So, hindi masyadong nakakatakot yung kwento ko doon dahil hindi naman naranasan ng mga anak ko.
Long at short pala.
Pero sa akin, creepy. At saka yung hindi ma-explain na paulit-ulit na pagkakasakit ng mga anak ko. Hindi ma-explain. Nagha-, nagsasalitan lang sila talaga ng anak ko. Those times talaga na parang hindi ko makuhang makaipon dahil lagi nagkakasakit talaga. As in, talagang grabe. Ewan ko ba. Sobrang ano ko nun. So, yun lang. Yun lang yung kwento nun. Yun lang yung kwento doon sa bahay na yun ng ate ko na nagsari-sari store din ako doon. Yun lang.